Hello everyone! Kamusta kayo? Ayan, ngayon ay kakatapos lang ng aming parada. Ayan, pumarada ang float ng Sylpauljoyce at saka ng Solano Hotel. Muli maraming maraming salamat sa aking Solano family and Sylpauljoyce family sa pag-invite nyo sa akin. At happy happy Fiesta Lipa! At ngayon nga, ito, meron tayong i-unbox ngayon din eh. Ari bigay sa akin ni Tita Lorena Solano. Thank you so much, Tita. Ayan. Sobrang na-appreciate ko po palagi ang inyong mga ibinibigay sa akin. Ano, at syempre yung palagi niyong pagsuporta sa amin. Ayan. Inay! E paano ko gari bubuksan kaya? Eh, wala naman tayong gunting. Siya. Mano-mano pa at. Aba, ay ari nakatape eh.
Ha?
Nakatape. Hindi ko pa talaga ho alam kung ano yung laman nito. Sabi ni Tita Lorena, tinanong ko kay Tita Lorena. Sabi ko, "Tita, ano gawin laman na rin?" Sabi, kapag in-unbox mo na lang, malalaman mo.
Ano,
Are, inay.
ikaw nga ay ano, yung lagi nang sinusurpresa ng Solano family.
Surprise! Sabi niya. Kaya nga. Kaya mahal na mahal ko yung aking Solano family. Kaya naman sa mga hindi pa nakakapunta diyan sa Solano, ayan, ariho ay sa may Sabang, Lipa City. I-search nyo ho sa Google Maps o kaya naman sa Waze. Napakaganda ng hotel na ito. Malinis, mabango, tapos yung mga staff, napakababait. Grabe.
At affordable naman dito sa
Oo, tsaka very affordable. Ano, ayan na! Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na.
tutulungan na kita. Ako yung excited.
Inay!
<laughs> Dali na. Ay.
Suot niya aking jacket na binili ko sa Shein.
Yes. Ako'y giniginaw. Ay, sa lamig naman ng aircon din eh.
Oh, ano kaya ito? Inay, wait!
Ya, amot akong hihila.
Ano kaya ito?
Ano kaya ito? Pasile, pasile, pasile.
Uy! Yan! Napasira! Hala! Inay, parang lalagyanan to ng make-up.
Siya akin iyan.
Ay, hindi naman kayo nagme-makeup.
<laughs> Wow.
Dali! Inay! Open natin! Open natin!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Woo!
Wow!
Wow, ang ganda. Ito yung gustong-gusto mo.
Ala! Ito nga yung gusto ko! Lalagyanan siya ng makeup.
Oh, ang ganda ng color.
Tapos may nakalagay, ano siya, customized. Nakalagay Queenay, oh.
Wow naman.
Thank you, Tita Lorena! Solano, I love you so much. Nakalagay, oh, Queenay. Tapos, ganito siya pag inopen yan. Ganyan yung itsura niya.
Yan, may madadala ka na ngayon.
Inay, post nga ako.
Siguro nakikita ni Tita Lorena ang bit-bit mo palaging gabot na bag.
Ayan, ganyan. Uy, inay, huwag niyo sabihin gabot.
<laughs>
Di naman yun gabot.
Oo. Ay, wow, ang ganda.
Tapos, pag inopen siya, ganyan siya, oh.
Ayan, nakikita rin ni Tita Lorena sa cellphone ka nananalamin. Wow! May pailaw.
Oh, may pailaw ulit, ulit.
Ayan, sa tunay, gustong-gusto ni Queen nga bumili nito.
Tapos,
Hindi nga lang nakakabili.
ayan, ayan.
Wow, ang ganda naman.
So, ito ay from
Ito yung lagayan ng mga brush. Ayun nga.
Exquisite. Exquisite. Ayan. Saan nakalagay?
Ano? Yeah.
Lalagyan po yung mga brush, ganyan. Tapos ito, pag i-charge ata ito. Paano kaya i-charge ito, inay?
Pakakaingatan. Yan ang hindi ko rin alam. Tingnan mo.
I-charge pala ito? Paano kaya i-charge?
Tingnan mo sa ano niya. May manual gayang ano.
Meron naman po siguro.
Baka din siya po wait.
Nasaan ka po? Wait.
Baka daw siya ilalim. Naku ka naman ang manonood. Nag-ulagain na naman ang mag-inang are.
Nakikita ko lang ito dati sa mga, sa ano, sa ibang mga artista, ganyan.
<laughs>
Tapos, ayun. Thank you so much ulit, Tita Lorena. I love you so much.
Oo, antay ka.
Sobrang na-appreciate ko to.
Kukunin ko pa nga.
Sobrang happy ako. Grabe. <laughs> Tapos, ito yung bigay sa akin din ni Tita Lorena na bag.
Oh. MK.
Yan, MK na bag.
Ingat na ingat ni Periana.
Sobrang ganda kasi niya talaga. Look, oh. Sobrang lakas makasosyal. Pero, bibihira ko lang siyang gamitin kapag, oh, pag magandahan lang.
Pag magandahan lang.
Siyempre, <laughs> alam mo naman sa atin, di ka?
Baka maya-maya eh.
Baka mamaya mabistrag agad.
Kaya nga, ako po.
Ay, paano ba ito? Oh, charging signal light. The red light is on when charging and the light. Isang ito charge kaya?
Pagkakalamig sa Solano Hotel, Diyos ko po.
Comment down below.
Kailangan talaga isapin-sapin ang suot.
Eh, kayo.
<laughs> Ay, ako'y ginaway.
Ayan. So, pwede pala siyang i-extend na ganyan.
Sa tapat ni Inay yan.
May mapapalitan na yung aking ano, makeup bag. Kasi yung makeup bag ko talagang
Ang make-up bag ni Queenay na amusay.
grabe naman sa Amosin. Paano kaya nga china-charge to?
Naku, kailangan pala'y makapag
China-charge nga kaya? Hindi ko alam eh. Pero comment nyo kung paano china-charge. Kasi hindi ko rin alam.
Bakit ka magpa?
Ah! Dito! Dito siya china-charge! Ayan, nakita ko na.
Bakit ang dami ko may shirt?
Ayan, din eh. Okay, iligpit na ulit natin. Ah, ang ganda nga naman.
Napicture mo bulaklak?
Tada! Thank you ulit, Solano family. I love you all.